Yan mga ka five nine. Kami kami sa amin sa Dipolog. Ano gaano. Pili lang ako ng tinapay para may pang ano si Missus mamaya sila Gio. Anong tawag doon na uh, pag pag, pag, nag, pag nag-snack. Yan, dito tayo sa mga tinapay mga ka five nine, no. Yan, tinapayan. Yan, toasted siopao, hot toasted siopao, tapis. Tapos ano din te? Padagdag din ako ng ano te, pasuyo ng ano te, ng ah, ano ba dito? Wala siguro. Magkano yung Spanish bread te? Dalawa din te. Tapos ano pa ba dito? Ayan, isang ganyan. Yung isang violet te, magkano yan te? Yoyo. Ah, yoyo ba yan? Ah, ano tawag yan? Isa din yan te. Tapos yun lang lahat. Tapos nag-ano din ako niyan mga mga ka five nine, no. Dalawang hot toasted siopao. Para may pang ano sila mamaya pang pag nag-snack mamaya ng hapon. Kape. Sige, hanggang doon na lang mga ka five nine. Magbayad pa ako. Bye bye.